Hi guys, FynestChina here, and today is the finest day kasi kasama ko po ang family ko. Hindi po kami buo ngayon kasi nag-work po yung iba, pero today is a very special day kasi ipapakita ko po and isusurprise ko po sila sa bahay na nakuha ko na. And it's so happy! Kasi ito na po yung bahay na talagang gusto ko pong tirahan namin kasi most of the properties, yung mga house na nakuha po namin, pinarenta po namin, inuuna po namin kasi talagang investments para po sa kanila at para sa mga pinsan ko po talaga. Pero ngayon, hindi po namin kasama yung iba kasi nag-work po sila. Pero eto, nahihiya kayo, dali-dali magpakita kayo. Sila po yung isusurprise po natin for today's vlog. And I know nakita nyo na po yung mga ibang clips sa TikTok, <laughs> pero eto po yung pang-vlog po natin kasi talagang kailangan ko po talagang i-film to dahil ito po isang pinakamalaking accomplishment po. Dahil ito na po talaga yung bahay na nagustuhan din po nila tsaka ready na po talaga sila at this time na mag-move from our old apartments. Kaya, ready na ba kayo? Pero may twist dito kasi nagdala kami ng mga bimpo. Asan ang mga bimpo? And mga <laughs> blindfold. Kasi gusto ko silang i-blindfold hanggang makarating kami doon para ipakita ko po sa kanila talaga. Dahil napakainit ngayon, doon na tayo mag-blindfold sa loob ng kotse na doon na po. Tara na, nasa gilid kami na nakakaya. Tara. <laughs> So let's go! Blindfold time! Tara na! Kidnap natin. <laughs> Ayan na sila. Tara na, ready na ba kayo? O walang sisilip, walang mag-cheat ah.
Ala, baka mamaya madapa ako ah.
Ayan, ayan. Mag-ingat kayo.
Wait lang.
Wait lang, wait lang.
Ala, ang init. Ano yan?
Diyan, oh, diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Ayan, ayan, ayan.
Diyan lang kayo. Diyan lang, baba, be.
<laughs> Assist mo lahat sila, ate. Ayan, sige, assist mo sila. Assist mo sila. O, walang mag-cheat.
Diyan lang kayo.
Ayan na, napakainit pero nakahilera na po lahat sila dito. And in a count of 5, tatanggalin nyo ang mga blindfolds nyo, okay? At tatalikod kayo kasi nasa likod yung bahay, okay? Okay, ready? Okay. 5, 4, 3, 2, 1! Tanggal! Welcome to our finest home! At ang special thing today is ipapabless na po natin itong bahay before tayo mag-move kasi mag-move din tayo today. At tayo, kukuha tayo ng mga Lalamove and all para mag-move na rin tayo ngayong araw na ito. Aalis tayo ng 2 days. Matatapos na ang pag-moving namin. Kaya ipabless na namin. On the way na po ang pari ngayon. And we're just waiting for him na. And ipapabless na natin yung buong bahay ngayon, okay? Good na ba? Okay, go!
Hi guys! So ginawa po lahat talaga ngayon. Ito po yung mga trucks nandito na po. Pang 8 na truck na po ito. Hinintay lang po namin yung pabalik. And then, pupunta na po kami ngayon sa bahay and talagang winipe up ko po talaga yung dalawang bahay ngayon kasi talagang we have to finish na po. And gusto ko po talagang ma-maximize po yung time kasi mainit maglipat sa araw. Kaya ayoko po talagang maglipat ng tirik ng araw. Kaya ngayon, eto winipe up po namin 24 hours literally sa challenge na yan, ginawa ko po talaga. And kapag naisipan, basta nabaliw na ako, gagawin ko na po talaga yung napag-isipan ko. Kaya eto na yung buong bahay ngayon. For one day, we literally moved out less than 24 hours. Pang 5 hours pa lang namin to actually. Ang bilis namin kasi malaki pamilya ko tsaka marami pong tumulong sa amin. Kaya gusto ko lang po silang i-shout out. And sa mga tumulong, si father ko nandun tsaka yung mga friends niya nandito. They own the Raptor. Ako po yung kumuha ng 10 na Lala Moves, 10 Lala Moves na ganun kalalaking truck para matapos talaga lahat ngayon. Pero sila Papa tumulong din po, maraming mga pinsan ko, lahat po sila nagsitulong. Nasa bahay na po yung iba and tumutulong na rin po sila, kaya good. At nandito na po tayo sa Finest Family House. Kaya ngayon, nagmo-move pa po lahat sila ng mga gamit. Napaka-busy pa po today talagang, you know, kailangan matapos talaga to tonight.
So ito na po yung house. Super gulo pa po ngayon. But marami pong space here. Ito po, oh, marami pa pong gamit. Ito po. Yan, ito po yung mga rooms. Hi guys! Nighttime na po. It's currently 7 p.m. and we're about to start the party. Special thanks to NK Catering and Events. Nandito po tayo kasama na si Kuya Dogs and Ate Syra. Thank you, Ate Syra, for organizing and for coordinating this whole entire party. Kung dahil kay Ate talaga, hindi po mabubutan na itong party na to. Kaya, so this is the food that we have here. Meron tayong, ano mami?
Honey sriracha.
Honey sriracha here. Ito, pakita natin.
Sisig.
And then we have sisig here. So good. Na-try na po namin to. We actually did a tasting, no? Before the party. So, makapili kami ng mga food. Kaya, ito yung mga napili ko po. And this is Sipo Egg. Pina-special order ko po sa kanila to. Because this is my favorite. And bistek.
Roast beef.
Roast beef. This is roast beef. And we have seafood chop suey. Sweet Filipino spaghetti, right? Ito po. Spaghetti. And we have milk treat also here. And ito po siya. Tikman natin. Sige. Ito yung masarap dito, kuya. Masarap naman lahat. Pero what should I try muna? Anything ba? Okay, sige. Ito.
Okinawa.
Okinawa. Okay. So let's try their milk treats. Ito na try ko ito pero inubos ng mga pinsan ko sa house nyo dati. Kaya hindi ko na, nung vinisit namin kayo. Kasi, oh my gosh. Ano to?
Okinawa with cream cheese. Oreo Okinawa.
Oh my gosh. May coffee ba to, mami?
Ah, wala. Ito po yung coffee.
Ito yung mga coffee. Oh. Very good. So try them with the waffles din po. Ayun. But I also want to give a special thanks to Kuya. Hold on, wait lang. So Photo Snap, I'm here with Kuya.
Alain Gabriel.
Okay, so check out Photo Snap. Siya po yung nag-take photos everywhere here with my whole family. And then i-leave namin na lang yung link mo, number, and your accounts para ma-check out kanila for photography, for events. Okay? Okay, yun.